Tapos na kami sa
Aray lang.
Kamara.
Camara.
D J lang ne, D J.
Camara Island.
Pangaday.
Uh, sunod, ano sunod kuya? Capones daw. Oh, Capones, Capones.
Punasan mo nga yung buha-bungahangin sa ano niya.
Oh, Capones naman kami ngayon. Oops, hoy. <laughs> Oh, para rough road. Parang rough road pala pag maalon. Oh. Wag lang mahulog ang cellphone.
Kasi may ano siya sa tenga.
Ah, ganda ng view ah.
Sa tenga. Lang pero magandang pagkituhan.
Oh.
Maganda pre, at ano ha?
Ah.
Ito yung ano mo.
Ah, picture.
Selfie daw, siya mo maganda.
Wala, picture to. Picture, video. Picture.
Oh.
Picture.
Parang konti lang
Oops.
Tatlo lang naman sila.
Grabe ah. Ba't ka pa gano'n nanda?
Yata, yun yung may...
Wow. Lakas.
Ang linis, no? Tignan mo, ano? Isang dito sa ilalim.
Pero ang lalim na yan.
Inis.
Kaya mag-ano,
Hindi pa, hindi pa yan masyadong maalon.
Ano yes? Uy.
Ito pa talaga sa ano ko.
Ano yung slide lang pala?
Bilis. Parang ano na kasi.
Punta ba kayo rito?
Di man, ma... Ano siya?
Wala pa ito, mga isda no?
Meron, pinuntahan na namin yan.
Ayan, yung cellphone mo.
Pero hindi naman siya ganito.
Dadiving ko yan. Para din siyang rough road oh. Oh. Nakakahilo ah. Oh. Lalaki, lalakas ng agos. Aray. Yun, medyo kumalma na siya.
Ha?
So, doon kami galing ha.
Takot pala, ay. Ay. Nakatakot pala magbangka kapag ano, ma, ma malakas ang alon, ano?
Di pa masyado malakas yan.
Masaya, oh. Masaya, ah. Takot na.
Yan, yung pagkakita yan.
Di mas lalo dagiti babato dite.
Oo, no. Yung maliliit.
Mas lalo dagiti kas gayin.
Malapit ka pala sa lupa, malalakas na ang alon, di lalo na pag malayo na.
Pag malayo na, malalakas talaga. Kasi tingnan mo, wala siyang parang open, open sila dyan.
Ano na to, ano? Ay.
Yan.
Paramdam mo para ka, ano, nag, naglalaro ng duyan-duyan.
Sakay ka, ah.
Yung sa, ano, Sikmura. Buti na, buti na lang, nakabili ako ng memory, kung hindi, puno na agad.
Ay, diretso sa memory card ang ginagamit.
Oo, sa, sa memory card na to.
Kunin mo ba? Baka mo?